Dahil sa malawak at taglay na mayamang lupain ng bayan ng Ragay, pangunahing hanap buhay ng mga tao rito ay ang pagsasaka o pagtatanim. Sa aming handog na dokumentaryo, tampok dito ang buhay pagsasaka kabilang na ang iba't ibang pamamaraan ng pagsasaka, pangangalaga sa lupang sakahan, mga pagsubok at hamon na nararanasan ng mga magsasaka at kung paano ito masusolusyonan. Naglakbay ang aming grupo. Dumayo kami sa isang lugar sa bayan ng Ragay upang alamin ang kanilang pangunahing hanap buhay, partikular na ang pagsasaka sa bukirin. Kabilang narito ang kanilang pamamaraan ng pagtatanim at iba't ibang suliraning nararanasan maging ang mga solusyong kanilang isinagawa upang ito'y malagpasan. Nakadepende sa lupa ang agrikultura. Bukod sa pinagkukunan ito ng pagkain, ito rin ang pundasyon ng ating kabuhayan. Ilan sa aming nakapanayam ay may sariling lupa at ang iba naman ay nangungupahan kapalit ng renta.
Narito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Bio at Inay Maring upang malaman ang kanilang buhay sa pagsasaka. Gaano katagal na ho ba kayong nagsasaka?
Matagal na, simula pa nung magkaasawa, 1969.
Ano-ano ho ang mga itinatanim nyo sa inyong sakahan?
Bawang, sibuyas, mais, gulayin, kamatis.
Ano-ano ho ang mga ginagamit niyong paraan sa pagsasaka? Gumagamit ho ba kayo ng makinarya o mano-mano lang?
Mano-mano. Araro.
Ang lupa po ba na sinasaka niyo ay sariling lupa?
Sarili.
May mga katulong po ba kayo sa pagsasaka?
Yung kami lang mag-asawa kung minsan nagpapaararo may pabayani.
Ano-ano ang mga techniques na ginagamit niyo sa inyong pagsasaka?
Yung nagpapalit-palit ng pananim.
Sa inyong pagsasaka, ano-ano ang mga peste na inyong na-encounter?
Sa niyog, yung namamatay ang niyog.
Ano po yung mga paraan na ginagamit niyo po para masolusyonan iyon?
Pinapalitan ng tanim.
Ano po ba yung uri ng pataba sa lupa na ginagamit niyo?
Fertilizer yung binibili.
Sa inyong pagsasaka, ano-ano ang mga nararanasan niyong challenges?
Yung 'pag binabagyo.
Gaano katagal na ho kayo nagsasaka dito?
Ngayon man lang, ay kuwan na, matagal na kami datihan nagsasaka kami.
Sa inyo ho yun lupain ito?
Hindi.
Pinagsasakahan niyo?
Hindi.
Ah, ano lang ho, trabahador, parang ganun ho.
Oo. Ito kaya lote, lote-lote ito. Ay ngayon, hindi nakukuha ng bahaya. Kaya pinalinisan sa akin.
Ano yung mga tanim dito ni tinatanim niyo ho dito?
Yan lang ang mais lang.
Mais lang ho. Wala na hong ibang ano.
Yan, balinghoy.
May mga ginagamit ho ba kayong mga fertilizer, ganyan?
Hindi man.
Pampataba po ng lupa, abono?
Hindi man ako nagamit.
Hindi ka man ho nagamit.
Hindi.
Tapos ho, di ba ho, may halimbawa, may peste. Nagkaroon na ho ba ng peste yung mga halaman? Yung mga tinatanim niyo?
Ay wala pa man.
Wala pa man. Alam niyo ho ba yung crop rotation? Yung paglalagay ho ng ano, ng mga halaman sa pagitan ng mga tinanim niyo ho. Hindi na ho kayo gumagamit.
Hindi na.
Anong pangalan mo?
Jane Tolosa po.
Sa inyo itong lupain?
Opo.
Yung mga halaman or mga gulay ang tinatanim niyo dyan sa sakahan.
Palay po. Kalabasa po.
May mga ginagamit kayong pampataba sa lupa?
Opo.
Mga anong mga pataba? Like may yung mga sariling gawa niyo ba or bumibili pa kayo?
Ewan lang po.
Ano, napepeste din ba yung mga ano niyo, yung mga tanim niyo?
Opo.
Sa idiri po nindo ni ano ni kahan po. Gaano kahali na po kamong nagsasaka idiyo sa
Ay, matagal na, 20, ano, lampas ng 20 taon.
Kamo may mga problema po kamong nakaharap sa parayan nindo, halimbawa itong pag binabagyo, araw kaya.
Oh, tulad nito, at ayan oh, kita niyo yan, oh. Yan. Yun, doon pa sa unang tinaraktor ng alang. Ito nga lang, kaya ako may daladalang karet. Kukuhanin ko itong ano, mapapakinabangan pa ito ng ano, yung mayroong may laman-laman kaysa ipasagasa sa traktor.
Bakit po tayo nagkakaganyan po?
Nadali ito ng ano, yung bagyong Pepito. Ganito pa lang ang style, oh.
Green pa lang po.
Ganito, ganyan, oh. Yang may bulaklak na yung maliliit. Tapos nalaglag yung bulaklak na yung maliliit. Wala na, hindi na nagkalaman yung palay. Kaya kita mo yung mga, oh. Hindi na iniwanan na nag-ani at wala nang laman. Hanggang doon niya, kakalahati <laughs> nitong ano ito.
May mga peste po igdi tay sa palayan po nindo?
Ay, madami.
Ay, madami. Ano pong ginigibo po nindo sa mga peste po?
Spray, pagkayang mga ganyan, spray, tapos pagka daga yan ang problema namin. Maya, walang problema, kayang-kaya namin yung alagaan. Pag daga yan talaga. Tapos kung yan nandito rin lang, ay pang-spray lang katapat niyan.
Pag magayon po tay ang paroy tay, dakol po kamong nakukuha. Naaani po araw kayo.
Meron din, basta itong hanggang dito, hindi ito nababa na 50 bimig pagka na ano. Kung walang kalamidad, hindi ito nababa ng 50 ano.
Nagagamit po kamo nin pataba pag nag ano.
Kailangan kaya pag hindi gumamit, wala na. Wala na anong lupa dito. Ginagamitan na na.
Matagal na po kamo nagsasaka?
Ano lang, ako, hindi naman, ano, kami lang naman kasi, ano lang, parang nagtatrabaho lang, upahan lang, parang ganun. Oo.
May ginagamit po kayong ano, fertilizer po or mga pataba sa palay?
Meron sila, yung may-ari po.
Magkano man po ang kinikita niyo sa pagtatrabaho po dito sa palayan?
Ang araw namin eh 400, pero hindi kami pakain. Pamerienda lang.
Ginagamit po silang irrigation system po.
Parang alam ko may, hindi ko lang alam kasi hindi man kami ano eh, kumbaga parang meron po dyan sa ano yung tubig pag walang ano. Pag halimbawa na, yung ano siya, halimbawa iga, yan, ginagamitan siguro nila. Diyan sila kumukuha sa may ano yun, sa may sapa.
Ano pong tawag yan sa ginagawa niyo po?
Nagtatalok. Yun naman pag halimbawa ganun, inaani, parang nag-aani, parang ganun. Ani.
Matagal na po kayong trabahador dito sa sakahan na ito po?
Oo, pag tuwing ano lang, yung nagpapaani, hindi naman, halimbawa ngayon mag-aani, bibilang ka ng mga 3 buwan, ganyan. Minsan may 4 na buwan, ganun. Ang ano nila.
Naapektuhan din po ba kayo kapag halimbawa may bagyo po tapos nasira po yung mga palay? Naapektuhan din po ba kayo?
Oo, naapektuhan din yung may-ari. Pero kagaya rin ng ano, parang kami din naapektuhan din pag ano, walang trabaho, parang gano'n.
Halimbawa po kapag mag-aani tapos ang palay po higa na siya,
Yun, di, mahirap na anihin yun.
pero po ang bayad sa inyo,
Buo pa rin. Oo, kasi usapan arawan eh. Usapan ang arawan. Kasi pag ang ano doon, ang mas naapektuhan doon yung may-ari ng palayan. Hindi kaming trabahador. Pero naapektuhan din kami kasi siyempre wala kaming gagawin. Parang ganun.
Mga makinarya po silang ginagamit sa pagtatanim po dito?
Oo, kagaya ng yung ano ba yung tawag niyan, yung ay yung gano'n oh, yun, tray ano, yung bako, parang gano'n.
Ako po si Angelita Guevara Barcelona.
Ilang taon na po kayo nagsasaka?
Ano na po, yung nasa 20 taon na.
May sarili po kayong taniman?
Ayun po yung sa biyanan ko.
Ano pong tinatanim ninyo doon?
Sari-sari pong mga gulay at prutas.
May palay, may palayan po.
Ay, ayun pong palayan, ayun po. Kaya lang po ngayon ay hindi muna ngayon nagsasaka yung Mr. Kot kasi nagtrabaho sa ano, Batangas. Eh ngayon, sila ano na lang muna ang nagtanim.
Pag nag
Kaya puro gulay muna ngayon ang aming tinatanim para pandagdag pang baon ng mga eskwela.
Gumagamit po ba kayo ng makinarya o mano-mano lang kapag nagsasaka?
At ay nung dati naggagamit kami, kaya lang nasira na. Nasira na siya sa katagalan. Nasira na.
May mga katulong po ba kayo sa pagsasaka o kayo-kayo lang din po ang
Kami-kami lang po.
Ano po yung mga ginagamit niyong pataba?
Ay yung pong sa ano, sa mga gulayin, mga ginagawa ko lang na pataba, mga organic.
Pero gumagamit din po kayo
Yung katulad tapos sa mga palay, yun ang mga binibigay ng gobyerno, na katulad ng ano, mga fertilizer na oo, yun.
Organic.
Yung pong ano, sa sistema po ng patubig ninyo po, ano po yung irrigation, saan po kayo kukuha ng
Ano po, sahod ulan. Sahod ulan lang.
Nakakaranas po kamo ning ano, peste po sa taniman niyo?
Opo. Katulad po ng mga atangya, katulad nun, yung ano na yun, atangya, kuhol.
Ano pong uri ng
Yung karamihan man dito, puro kuhol at saka ano ang naninira.
Ano po ang mga ginagawa niyo para mawala
Wala.
Mawala.
Control yung mga
yung mga
Ano po, yung ano ho, dati ho kami may alagang ano, yung itik. Eh ngayon ho, palibhasa sa na tanda ng mga itik. Ngayon ho, sinisimot-simot na lang yung mga kuhol-kuhol diyan sa tubigan.
Ano po yung kadalasan yung nararanasan na problema sa pagsasaka?
Yun pong katulad ng sa pag nagdating ang sama ng panahon. Yun po talaga ang kauna-unahan. Lalo na yung sa mga gulayin, pagka katulad nitong nagdaan na nagsunod-sunod ang gulayin ko. Ako ang nanalo sa gulayan namin dito sa barangay. Eh, nitong ano, buti na lang at nakapag-ano na siya, nakapag-digest na. Ayun, nung makalipas ang ilang ano, nagdapa yung aking mga magagandang mga ano, yung papaya, sitaw, yun ang mga naano sa akin. Pero yung mga upo ko at patola, naka ano pa man. Kaya yun na lang aking inaanong panggulay. Saka bukod doon na nakakagulay na, nagkakaroon ka pa ng extra income.
Isa sa mga kabuhayan na pinagkakakitaan ng mga Ragayanos ay ang pagkokopra. Subalit sa kabila ng sipag at sikap sa pag-aani, hindi mawawala ang mga pagsubok na kanilang kinahaharap. Isa na rito ay ang pagbagsak ng presyo ng kopras tuwing tataas ang presyo ng gasolina.
Bukod pa rito, humihina rin ang ani ng niyog sa tuwing mayroong nagaganap na kalamidad katulad ng bagyo. May mga pagkakataon din na kailangang putulin ang puno ng niyog kapag dinadapuan ito ng peste. Ngunit sa kabila man ng mga pagsubok na kanilang kinahaharap, ito ay hindi naging hadlang para sila ay sumuko sa pagkukopra. Dahil ang kabuhayang ito ay isang malaking tulong sa bawat pamilyang itinuturing itong pangunahing hanap buhay. Sa aming paglalakbay, nasaksihan namin ang kasipagan, dedikasyon at kaalaman ng mga magsasaka. Kilala sila bilang mga bayani ng lupa dahil hindi lamang ito ang kanilang hanap buhay, kundi pati na rin ang kanilang buhay. Malaki ang kanilang papel sa ating lipunan. Sila ang nagsusustento sa ating mga pangangailangan. Mula sa tamang pagpili ng mga buto, maingat na pag-aalaga sa mga pananim, hanggang sa paggamit ng makabagong agham sa agrikultura. Ipinakita ng ating mga magsasaka ang kahalagahan ng mga tradisyon at innovation na nagaganap sa ating lipunan. Ang lupa, na sa mata ng ilan ay tila dumi o walang kahulugan, ay sa katotohanan ay isang mahalagang yaman na nagdadala ng buhay at pag-asa. Sa isang butil ng bigas, nakatago ang kwento na hindi matatawarang sakripisyo at dedikasyon ng mga magsasaka. Ang bawat butil ay simbolo ng kanilang pawis at pagod na ginugugol sa pagsasaka sa ilalim ng mainit na sikat ng araw at sa harap ng mga pagsubok ng kalikasan. Sa pag-aani, hindi lamang sila nagpupursigi para sa kanilang mga pamilya, kundi pati na rin sa buong lipunan na umaasa sa kanilang ani bilang pangunahing pantawid gutom.
Sa huli, ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga kabataan at mga susunod na henerasyon. Sa mga pagsubok at tagumpay na kanilang dinaranas, mababakas ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahal sa kalikasan. Ang mga aral na ating natututunan mula sa kanila ay dapat nating panghawakan upang sa pag-unlad ng agrikultura, sama-sama nating ipagpapatuloy ang kanilang mga ninanais para sa isang mas masagana at ligtas na bukas. Sa bawat yapak ng mga magsasaka, kaakibat ang pag-asa na kanilang pinanghahawakan upang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan tungo sa inaasam-asam na ani ng kasaganaan.